Guys, magandang umaga. Na-try nyo na ba guys na buksan yung gamot na iniinom nyo? Tingnan natin kung ano ang laman. Ito oh, hindi pa ito nabubuksan ha. Bubuksan ko. Ito, ganito siya. Ito ay gamot ng pangsikmura, omeprazole. Titingnan natin kung curious lang ako kung anong laman niya sa loob. Buksan natin. Tingnan niyo, oh. Alam niyo yung parang abono. Ganyan pala yung laman nun, oh. Tapos ito, parang plastic. Natutunaw siya pero tingnan natin kung gaano siya kabilis matunaw sa tubig. Mamaya na. Tingnan pa natin yung ibang ano. Yung ibang, ito naman peros. Pang ano naman to, pang sa dugo. Yan.
Uy, wag.
Tingnan din natin kung anong laman. Ay, para naman siyang kape. Oh, iba-iba talaga. Ngayon, tingnan natin, ilagay natin yung plastic dito sa tubig kung gaano kabilis matunaw.
Malamig yan, ma?
Kahit malamig umaano.
Ah, pwede din.
Oh, hindi pala siya agad-agad natutunaw. Kahit ganunin mo na, oh. Tap, imagine niyo na lang dun sa ano nyo, sa tiyan nyo. Pag nainom ito lahat, tapos ang dami araw-araw ka mag-ainom. Oh, kahirap matunaw. Huh? Iniinom talaga to guys, kasama ito, pero inaisip ko. Mahirap siya matunaw.
Mama, di ba nalangis lang yan?
Kahit ibabad mo na, ibabad mo nang ibabad sa tubig. Oh.
Mama, di ba langis lang yan?
Hindi ito langis.
Hindi, ang pang ginaganon mo na ano, na langis.
Parang plastic.
<laughs>
Tingnan nyo yung mga gamot na iniinom nyo kung araw-araw ganun din. Tapos ang hirap ng panunaw nyo. Ano? <clears throat> Guys, dyan sa bahay nyo kung may mga iniinom kayong gamot. Ito oh, parang abono.
Guys,
Iba-iba pala ang laman ng mga gamot sa isang ano, sa isang lagayan. Iba-iba. Kayo guys, try nyo din na ano, na buksan nyo mga iniinom nyong gamot kung anong itsura.
Mag-inom ng gamot.